Masbate, Ticao, Burias, balita sa Masbate. Nagraragasa po ngayon ang ulan sa lugar ng Masbate mga idol. At ito nga po, kung mapapansin nyo ay talagang malakas po ang ulan ngayon dito sa Masbate. Nagsimula po ang ulan kaninang alas onse ng umaga mga idol, at kung mapapansin nyo ay talagang napalakas ng ulan mga idol. At nakikita nyo naman oh, talagang nagraragasa yung tubig. Yan, bumabaha na po dito sa bayan ng Cataingan, Masbate mga idol. Nangangamba po ang mga residente dito ngayon sa bayan ng Cataingan, Masbate mga idol. Tinatanong nila kung kailan kaya huhupa ang malakas na ulan mga idol. Kasi kung hindi to huhupa mga idol ay panigurado didilim na naman ang lugar ng Cataingan, Masbate. Dahil ang lugar ng Masbate mga idol ay sensitibo ang kuryente dito sa amin mga idol. Kunting ulan lang, brown out na kagad. Ngayong oras mga idol ay talagang wala kaming kuryente ngayon mga idol dahil sa nagraragasa po ang ulan ngayon dito sa lugar ng Masbate. Umuulan kasi dito sa lugar namin mga idol, ang kuryente ay nagpapasilong po at hindi po siya dumadaloy mga idol. Kasi po baka daw po siya ay mapasma mga idol. Siyempre ikaw ba naman, nabibilad ka sa init, di ba? Tapos mauulan ka, agoy rode. At ito nga po mga idol, wala po talagang kuryente sa amin. Ah, kasi sabihin nyo, hindi ako nagsasabi ng totoo. Ayan oh, kita nyo yan. Yan, yan yung extension oh. Konektado lahat yan mga idol. Kaya si ang kuryente namin dito, pag umulan, nagpapasilong mga idol. Hindi muna siya nagsusupply ng kuryente mga idol, baka siya ay mapasmo. Ha? Mapasmo. Adoy, Rudy. Ito po ay balitang totoo lamang, walang kasinungalingan. Bato-bato sa langit, ang tamaan, panigurado, bukol ka. Ayan. At dito na lang po magtatapos ang ating balitaan dito sa Masbate. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na.